Good morning, mga labs. Medyo sinipag naman ang Lolo Labs. Nagluto muna tayo ng gulay naman ngayon. Ang menu natin ay ano, labong. Ayan, oh. Ayan ang labong. Ayan ang pag-process. Ginawa natin maliliit yung pinakuluan ng konti para pigaan. Kasi pag hindi mo ginanon, parang magaspang saka may parang may kili-kili, ganun. Ito yung unang gata. Tapos ayun na yung pangalawang gata, nakasalang na. Ilalagay na natin yung mga ingredients. At lalagyan natin ng prito. Ayan, ang katumbas prito. Ayan, diba? Go, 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 go tayo. Ayan, yung mga ingredient. Ay, ilalagay na natin. Yun. O, di ba? Malunggay. At pinaka masustansya ng malunggay. Kailangan mayroong masustansya sa pagkain lagi para sa mga apo. Yun, mga labs. Finish na, finish. Halos finish na yung ano. Pinakakati-katihan na lang natin yung gata. Para medyo maglangis-langis. Yan ang masarap dyan sa ginataan. Medyo kakatihan mo ng konti para maglangis-langis. With sili na yan, mga loves. Grabe, sarap nyo yan. Labong-labong, ayan. Sino bang relate na kumakain yan? Ayan. Mga vitamin na gulay. Punong-puno ng fiber. Tapos with malunggay, di ba? Saan ka pa? Eh, hanggang bukas na ulam na yan, hanggang hapon. Ganun katipid pag nagluluto ka, di ba? Pagbili, magkano agad? Isang kainan lang, saka hindi talaga satisfied yung ano, yung gusto mong lasa. Kasi hindi kayo nagluto. No, tara na, tara na. At magtatanghalian na tayo. Thank you, thank you for watching. I love you all. Bye-bye. Ganun lang ang process ng pagluluto ng labong. Thank you, thank you. Bye-bye. I love you all.